Hihintayin niya kung ano yung mga gagawin mo. Magpapahabol at commonly, dudurugin ka. Kaya kung halimbawang magre-radio silence ka, mga utol, isa ito sa mga best thing to do, especially kung gusto mong bumalik siya sa'yo at magkaroon nga po ng impact. Dito kasi is makakaiwas kang iparamdam at ipakita sa kanya yung mga desperate measures na mga lungkot at kahinaan mo. Mararamdaman niyang meron kang self-respect over your feelings. Dahil pagka nararamdaman niyang feelings ang inuuna mo at hindi mo nirerespeto yung sarili mo, mailalagay ka niya bilang less valuable, walang halaga. Pero by being silent kasi is mararamdaman mong respetado mo yung sarili mo at napakalaking bagay nito, mga utol, para muling galangin ka at pahalagahan ka ng ex mo. An effective way para magkaroon siya ng doubt sa kanyang naging desisyon. It allows both of you na medyo mag-isip-isip muna. Ito po ay very essential dahil parang ni-reset or in-unplug muna natin at pwedeng mangyari yung essential na hinihintay natin. Ang mamiss tayo ng ex natin.